Boss, maamo yan ah. Hanapid.
Handfeed, oh, matrabaho nga lang, pero magandang alagaan.
Magkano yan, boss?
200.
200 lang. Eye-ring oh.
Hindi. Oh, African na ano yan.
Mga boss, binibenta oh. 3-5. Kahit alin dyan.
Oo, oh, liver.
3-5 lang isa oh. Napakamura nito oh. Puro lalaki ba yan?
Ere brown dalawa, babae. Lalaki tong isa, ito babae parehas.
Dalawang babae, isang lalaki. 3-5 lang.
3.5 lang, para mabilisan lang.
Dito, Peking duck. Sisiw ng Peking duck. Oh.
Yan, Peking duck oh, sa mga naghahanap.
Yun nung may kulay po, Rouen duck po yun, yung may kulay.
Rowan.
Rouen duck.
Magkano yung Rouen duck?
Same lang ng presyo, 180.
180, pareho lang. Magutom na no. Ano to? 1/4? Kalahati. Magkano to? 125. Lalaki no. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Martes, May 13. Nandito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Tuwing Martes mga boss, may tiyanggian din dito ng mga hayop. Medyo matagal na rin akong hindi nakapasyal dito eh. Isang taon na rin mahigit. Parang nalipat na yung pwesto eh. Dati may palengke pa nga dyan oh. Ito nga oh, dati wala pa to eh. Bago lang to. Saan na kaya nalipat? Okay, time check. 6:14. Nakakabili ako dati ng ano dyan eh. Longganisa. Longganisang Calumpit. Pero ang ganda rin ito no. El Mercado de Calumpit. Dati yung tiyanggian, doon nakapwesto eh, sa may pagbaba. Tapos ito, palengke dati to.
Yan sila kuya, mga nag-aabang yan ng parating. Haharangin nila. Mga buy and sell. Shoutout nga pala sa lahat ng mga laging nanonood ah. Maraming salamat sa suporta nyo. Kaya mas lalo akong sinisipag mag-vlog ngayon eh. Dahil sa inyo. Doon ata sila nalipat eh. Daming tao doon oh. Pagka diniretso nyo to mga boss, Apalit, Pampanga na eh. Pagka lagpas ng ano, Jeds Island, Apalit na yan. Pampanga. Dito sila nalipat mga boss. Dito sa ano, Minute Burger. Ayun yung kanto no. Tapos ito pababa. Tuwing Martes lang ang araw ng Tiangge dito mga boss ah. Huwag kayo pupunta ng ibang araw. Hoy, si Bisaya pala to eh. Ano balita? Ano yan?
Sinulid ang tinda ko, boss.
Sinulid.
Opo, 10-10 lang to. Kaya kung sino nangangailangan ng sinulid na matibay, sa Calumpit lang kayo makakabili. Mura na, matibay pa.
<laughs> Nakatawa sa'yo si ate.
10 piso lang. Huwag lang yung tindera, meron na may-ari yan, marami na.
Marami na. Ikot muna ako. Itlog na maalat oh. Ang ganda ng laman no. Nagmamantika. 2.25. 12.50 isa no. Si kuya pala to. Andito ka rin pala. Ano ulit pangalan niya? Nakalimutan ko po. Demi. Ayan, si Kuya Demi nasa Bocaue rin yan. Ano mga dala mo Kuya Demi? Maganda rin pala Tiangge dito no. Nalipat na pala kayo dito no. Gano'n nakatagal?
Eh, mga apat na beses na kami nagtitinda.
Ah, pang-apat na beses pa lang. Bago lang.
Pero sila mga anim na.
Ah, ikaw lang ang ano, bago dito. Yan, may mga aso si Kuya Demi. Ito, magkano? 350, dalawa na. Spanish dub no? Ha?
Ah, anong tawag dyan?
California daw.
California. California dove pala to. Ito mga babae. Dito kaya Demi, magkano?
Yan, yan lalaki na yan eh, 200.
Ito, 200 lang pala to.
Yung kanawayin, babae, kanawayin.
Yung babae magkano? 350.
Kanawayin.
Ganda ng kulay ano. May mga kalapate rin siya oh. Etong kalapate,
Sa pares ng ano na yan.
1-2 pares. Ang liit ng tuka, ano? Anong kalapate yan?
Oriental. Oriental.
Oriental. Ayan. Sige Kuya Demi, maraming salamat. Ikot muna ako. Si Ate Reg, andito rin pala. Ate Reg, good morning. Pakita ko lang yung mga paninda mo ha. Meron siya mga pusa oh. May chihuahua siya, ayun. Dami niyang paninda. Ito mga ano, parakit. Kompleto si Ate Reg. African lovebirds. Mga sisiw. Ate Reg, magkano tong sisiw mo?
Shih Tzu, ito benta namin, ano, 5K.
5K ang isa.
Ito po isa, ano, liver line yung lahi niya. 6, 5.
Yung isa liver line 6.5.
Ito, liver line.
Pero maganda katawan nito.
Ito, yan. Ito, liver line.
Ah, ito yung 6.5.
Yes po, 6'5. Ito po yung 5K.
Yung malaki. Ito yung 5K. Tapos itong mga pusa mo,
Ayan po, ano, percent cut, 4'5 lang.
Persian 4.5. 4.5 ang isa.
4'5 po.
Chihuahua, tama.
5'5 po.
5.5. Babae. Anong mga sisiw to, Ate Reg?
Asil.
Asil.
Ah, asil.
Magkano? Asil pala to mga boss. Ate Reg, magkano sa asil?
Yan po, ang benta namin is 150 lang isa.
150 lang isa. Pagka marami yan, may bawas pa. Ito pa. Peking duck.
700 po.
700 ang isa.
May Bengala.
Bengala mo.
Bengala, 2.5 pare.
Bengala, 2.5 ang pares. Etong Brahma, Ate Reg.
Ano, pares din yan. 3K lang, 3K.
3,000. Brahma, pares na. Sa gansa, Ate Reg.
Ayan, pares namin dyan, ano,
2.8 pares na. Ito yung lalaki, no?
Ayan, marami kaming ganun sa ano.
Taga saan ka ba, Ate Reg? Calumpit? Sa Pabo?
Ito po, ang pares benta namin, ano, 2.5.
2.5 pares.
Babae, lalaki na po yan.
Yan. Yan, Ate Reg, mga ganda yan ah. Cochin ball.
2K pares.
2,000 ang pares.
Ito, Oriental.
Oriental. Ganda rin ng Oriental, no? Ang liit ng toka.
Oriental po.
Magkano?
800 pares.
800 ang pares. Oriental.
Ha?
Ate Reg, dito sa maliliit.
100 lang po.
100 isa.
Ito po mga yan. Yan, 100 lang din sa...
100 lang din. Tapos meron siya mga sirama.
Opo, mga sirama. Shabu. Ito, shabu itong mga
Ito shabo. Magkano tong shabo?
400 lang po isa.
400. Sirama.
Yan, ganun din po, pares lang.
Pareho lang. 400 din. Meron din siya mga African lovebirds. Ayan, no. Parakit.
Baji, ito, baji.
Ah, baji pala to. Medyo malaki to eh. Magkano sa baji?
Baji, ang benta namin, 500 isa.
500 ang isa.
Magkano baji isa? Ah, 1, 600.
600 ang isa. 1-2 ang pares. Tapos meron kang pinches.
Inches po.
Ayan. Kakatil, meron din siya. Ayan si Ate Reg. Ate Reg, sa mga gustong bumili ng paninda mo, paano kanila makakontakt?
Kontakin nyo na lang po kami, 0943-2632004.
O kaya kung may time kayo, nasa Bocaue rin siya tuwing Biyernes.
Bocaue po ako, Bocaue, Baliwag.
Ah, nagbabaliwag ka rin.
Nagbabaliwag.
Bukas, Miyerkules, no?
Yes po, Baliwag. Miyerkules, saka po Sabado.
Pagkalinggo, pahinga.
Linggo, Malolos.
Ah, nagmamalolos ka.
Oo, Malolos po.
Ayan mga boss, no? Pasyalan nyo na lang dito si Ate Reg.
King Tuesday kami dito sa Calumpit.
Tuwing Tuesday, Friday, Bocaue. Ate Reg, maraming salamat.
Thank you po, thank you.
Boss, maamo yan ah. Handfeed.
Handfeed, oo. Matrabaho nga lang, pero magandang alagaan. Oo.
Magkano yan, boss?
200.
200 lang. Eye-ring, oh.
Hindi. Oo, African na ano yan. Lahat yan, handfeed lahat yan.
Mga bata pa.
Hindi, pagka gutom sila, pagka busog sila, huwag masyado papakawalan kasi hindi siya masyado lalapit. Kailangan Oo.
Mas maganda yan pagkagutom. Pag nakita pa lang yan si Reg, lalapit na. Na-pre-flight mo na yan?
Hindi pa.
Hindi pa, no?
Oo.
Eh mga boss, 200 lang, oh.
Puta niya, pagka wala pagkapisa yan, kain lang.
Oo.
Trabaho lang.
Matrabaho. Wala pang balahibo to, sinubukan ko na.
Lalo pagka bata, kasi mayat maya kain.
Oo, pagka bata, mayat maya kain.
Pagka ganyang edad, medyo humihina na mag ano eh.
Oo, umaga tapon na lang pwede na.
Parang sinusuka rin niya, no? Pagka ganyang edad. Pero pagka yung wala pang balahibo yan, talagang yung butsi niya, no? Punong-puno.
Oo.
<laughs> Ilipad, oh. Taga rito ka lang, kuya.
Oo, palit lang ako.
Ah, Apalit, Pampanga. Wala bang tiyanggian dun sa Pampanga, mga ganito?
Wala, walang ganyan.
Wala, ano?
Sa Calumpit lang.
Calumpit lang. Dumadayo ka rin Bocaue.
Hindi.
Dito lang.
Dito lang. Nung nasa Pandi ako, nasa Bocaue ako.
Yan mga boss, ang mura lang na ito, 200, oh. Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Richard.
Richard.
Ayan,
Hindi ko mapapanood ano eh. Vlog mo sa akin. Nakakalimutan ko.
<laughs> nagpupunta rin siya ng Bocaue tuwing Biyernes.
Ah, Biyernes.
Boss Richard, ano to? Si Bright.
Si Bright Gold. Oo. Yun, Bantam. Medyo may pagkakasalaman na rin. Pero semi-serama lang yun.
Semi-Serama. Magkano mo in-out?
Ito, 1K.
1K yung lalaki. Yung babae,
Eh, 300 lang.
300.
Ito naman, Cornish Bantam.
Cornish Bantam.
Crossbreed sa Chamoy.
Magkano yan?
500.
500. Kala ko babae.
Lalaki yan.
Binabae, no?
Hindi, di lang ginakulay kasi niya. Kasi nga, Chamoy.
Anong tawag?
Chamoy Seabright. Crossbreed sa Cornish. Tapos ito naman, gold.
Itong tuta. Itong tuta maganda.
Pomeranian.
Pomeranian, no? Magkano to?
3K na lang.
3,000 lang? 3,000. Mura to.
Pomeranian, Japanese.
Pom Spit. 3K lang. Lalaki yan? Babae pa. Mga boss, andito rin si Boss Lonsky, no? Andito rin sa Calumpit. Boss, ano mga dala mo ngayon? Pakita natin.
Bibi lang, tsaka ano, mga sisiw ng bibi.
Yung sisiw, magkano?
Yung sisiw, ano lang yan, 60 na lang yan, dyan sa maliliit, 60.
60.
60 pesos isa.
Itong malaki,
Dito, 100 na lang yan, malalaki.
100. Tapos ito,
300 na lang yung babae.
300 sa babae, 400 sa lalaki.
400 sa lalaki. Eh, dito, Peking duck. Sisiw ng Peking duck. Oh.
Yan, Peking duck, oh, sa mga naghahanap.
Yun nung may kulay po, Rouen duck po yun, yung may kulay.
Rowan.
Rouen duck.
Magkano yung Rowan duck?
Same lang ng presyo, 180.
180, pareho lang.
Gutom na, no? Ito mga babae,
Ayun, 250 lang isa.
250 lang isa.
250 lang. Konti lang ang panila, naubos sa Bocaue.
Sa parakit mo,
Para kayo, ano na, 450 lang pare.
450 lang. Ayan, Boss Lonsky. Baka may mga gustong bumili ng paninda mo, no? Number mo ulit.
0948-68-868-0499.
O kaya dayuhin nyo sa Bocaue sa Biyernes.
Apo. Ay, salamat po.
Thank you. Mga boss, binibenta oh, 3.5. Kahit alin dyan.
Oo, oh, liver.
3.5 lang isa oh. Napakamura nito oh. Puro lalaki ba yan?
Ere brown dalawa, babae. Lalaki tong isa, ito babae parehas.
Dalawang babae, isang lalaki. 3.5 lang.
3-5 lang, para mabilisan lang.
May contact number kayo, sir?
Pare,
Kunin natin.
contact number.
Contact number mo, sir. Baka may gustong bumili. Taga saan po ba kayo?
Agunay pa. Paombong.
Paombong. Malapit lang sa Malolos.
Oo. 0985.
Lakasan niyo po.
0985-912-7720.
Anong pangalan niyo, sir?
Mane.
Sir Manny. Ayan mga boss, mag-una na kayo dito. Napakamura, 3.5 lang. Sige sir, maraming salamat po ah. Jackpot yan, no? Ikot pa tayo mga boss. Nandito si ano, Anthony. Boss, iniinom mo yung suka ah. Mukhang masarap yan ah. Sige lang, salamat, salamat. Kanina ka pa?
Kanina pa, wala pa mabili.
Mamimili ka lang.
Puro pagkain lang nabibili ko dito, boss.
<laughs> Sipag ng tropa natin, no? Galing pa ang ano to, Marilao.
Parehas lang tayo, malayo ka din.
Loma de Gato ka, di ba?
Alam, matigato. Kain tayo, mga viewers mo, boss.
Yun. Ang ganda ng palengke dito sa Calumpit to. Bago lang to eh. Bili tayo ng ano, longganisang Calumpit. Pagka napupunta ako dito, lagi akong bumibili ng longganisa eh. Masarap ang longganisang Calumpit. Lalo na yung ano, garlic. Ayan oh.
Longganisa po.
Ano to? 1/4?
Kalahati.
Kalahati. Magkano to?
125.
125. Lalaki no? Ano mabenta? Garlic. 125 lang. Parang dati maliit yung nabili ko.
Ah, ito yung ano, no? Sa bagay, pagka malaki, 4 na piraso lang. Ay, ano, 8. Yung iba naman umaabot 10 pero may liit. Kuha tayo ng isang garlic. Bayaran natin. Okay na. Peter Paul Cadiente. Bigyan ko kayo ng sticker para mapanood nyo. Sa ano, sa YouTube ko ina-upload ah. Okay te, maraming salamat ah.
Thank you po.
May ano rin dito, bilihan ng chicharon. Ayan oh. Pias Chicharon and Butcharon. Ayan oh. 100 lang oh. Itong malaki. Kita ko lang ah. Ito na pinakamahal, 100. Pakita ko lang boss ah, okay lang. Okay lang. Ah, ito yung ano, pinakamahal, 140. May mga taba-taba siya, no. Ano, 140. Tapos sa butcheron, small 80. 120 yung malaki. Meron din silang ano, yema to, di ba? Tsaka ube. Magkano yung ganito? Ah, 120. Kabaron, 120. Mushroom, 100. Litid, 80. May suka rin sila, oh. Pinakurat, 60. May ano rin sila, bawang, oh. Marami pala kayo mabibili dito, pampasalubong. Yan, oh. Mani, meron din, oh. Dilis. Ano ba mabenta?
Lahat sir, masasarap naman yun.
Parang masarap yung ube, no?
Panalo yun, oh, ube.
Sige, ube na lang, kuya. Ube.
Ilan sir?
Isa lang. Banana chips. Kuha tayo maliit. Mahilig si Mrs. dito eh. May patis din, no? Mukhang masarap tong patis nila, ah. Bali, magkano?
150 lang sir.
150 lang. Buti na lang, ano, hindi mainit ngayon. Huwag lang uulan, no?
Ito mga halaman. Boss, may ano ka? Oregano? Wala. Papaya to, no? Magkano yan? 50. Tapos ito, sili. Magkano yung sili? 50 rin.
2 pesos.
Magkano?
2 pesos.
Ah, 2 piso lang.
Talong, 2 pesos. Kamatis.
Pati itong talong. Ba't yung sili? Ang hirap, ano yun, no? Ang hirap patubuin, no?
Dali lang.
Ang sili. Pagka bumibili akong sili, laging pumapangit yung mga dahon eh. Ito mga talong to. Yan to. Papaya, 50. Ito sili, oh. Magkano sa sili?
20 lang yan, ya.
20 lang, may bunga, no?
Oh, may bunga na.
Ayan, oh. Wala kang ano, oregano.
Wala po. Wala man, gulay lang.
Ito kamatis.
Opo. Ayun po, upo, ampalaya.
Magkano yung kamatis?
2 piso lang po.
2 piso lang. Nasa yung ampalaya?
Ayun po. Ampalaya po, mahal.
Magkano yung ampalaya?
20.
20. Asan dyan? Ah, ito. 20.
Upo, 10.
Upo to.
Opo, kabila. Mas patola.
Upo, 10. Ganda dito, no? Dami nila, no? Pare-pareho sila ng paninda. Wala na. May mga sombrero dun, ah. Silipin nga natin. Ayun, no? Balik na tayo.
So ayun mga boss, nakita na natin ang tiyanggian dito sa Calumpit. Nakabili pa tayo ng longganisa, yema, at banana chips. Pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Malaking bagay itong ano ko, frame slider. Kasi walang compartment to. Kita nyo ang liit to. Walang malalagay. Itong dala ko, dito ko sinasabit. Ayan. Dadaan ako dito sa ano, Guiguinto. Dito pala merong ano, oregano 55 lang. Ayan. Laki na no.
75.
Ah, 75 ba? Kala ko 55.
75.
Sige, okay lang. Kuya, padoble na lang plastic.